Alam mo, ako, lagi ko nga nasa isip na huwag na tayo mag-eleksyon. Kaya lang naman din mamimili ng pauupuin eh. Huwag na tayo mag-eleksyon.
Banat By, patungkol dito kay Respicio, nandoon na nga eh, yung sinasabi na dyan sa Transparency Survey and all.
Hmm. Hmm.
Ano masasabi mo dyan?
Diyan kay, ayun, sa abogado na yan.
Diyan sa, yung ano niya, yung kanyang sinampa sa, kasi nanalo siyang vice, pre- vice mayor eh.
Oo nga. Hmm.
Oo. Pero hindi siya pinaupo.
Ay, alam mo, ako, lagi ko nga nasa isip na huwag na tayo mag-eleksyon. Kaya lang naman din mamimili ng pauupuin eh. Huwag na tayo mag-eleksyon. Nagsasayang lang tayo ng pera. Ako ah, eh mahal-mahal pa naman. Hindi lang tayo nagsasayang ng pera, sinisira pa natin environment natin dahil uh, sa mga tarpaulin. Tapos pipiliin nyo lang naman din yung pauupuin nyo. Eh bakit pa tayo nag-eleksyon? Hindi, anong purpose ng eleksyon, uh, Comelec George? Kung kayo rin naman na magde-decide kung sino yung uupo at sino yung hindi uupo. Simpleng-simple yan eh. Alam mo, matindi dito, yung kay Janet Degamo.
Mm.
Si Janet Degamo, mayor ng uh, District two.
Mm. Pamplona, oo.
Oh, Pamplona, District two, Negros. Nanalo siya ngayon.
Congressman, ha?
Congresswoman ng District three. Paano siya nakatakbo kung mayor siya ng District two?
Kung mayor siya.
Ibig sabihin, residente ka ng District two. Paano ka tatakbo sa District three kung residente ka ng District two? Anong katunayan na siya ay residente ng District two? Mayor siya dun eh. O edi sana tinanggal nyo na lang siya sa mayor. Sinabihan nyo D I L G, uy, hindi nakatira yan sa District two, nakatira yan dito sa District three. Karapatan niyang tumakbo bilang congresswoman. Sana ganun. Ayan ay lantaran, uh, panlilinlang ho ang ginawa ng COMELEC ho dyan na hindi pinapansin yan. Anong paliwanag ng COMELEC dyan? Sige nga. COMELEC George, anong paliwanag mo dyan? Taga District two, tas tatakbo ng District three? Tapos ipoproclaim nyo? Pero itong mga maliliit lang naman na uh, reklamo, katulad niya lang dyan sa itong party list, di ba? Duterte Youth, napakaliit na reklamo. Ang nagre-reklamo pa eh yung komunista. Bakit komunista? Sinong nagdemanda? Mismong gobyerno natin. May kaso at yung mga yan. At nirereklamo sila bilang parte ng C P P, N P A, N D F. Mas kinilingan mo pa yun kaysa sa nagrereklamo ay gobyernong pinagsisilbihan mo. Anong kwenta ka, COMELEC Chairman? Tas ito pa kay attorney, di ba? Sasabihin mo may issue kasi nagpakalat ng fake news. Eh, nagpakalat pala eh. Bakit mo sinunod yung sinabi niya? Kung fake news yun, hindi mo susunurin. Mm. Eh, sinunod mo eh. Ibig sabihin, hindi fake news. Kung hindi fake news, eh bakit siya nakasuspende? Ibig sabihin, hindi na-proclaim.